May mainit na hidwaan ngayon ng Pilipinas at China dahil sa usapin sa teritoryo. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin, kundi ang mga gerilyang Tsino na lumaban para sa kalayaan ng ating bansa sa panahon ng pananakop ng mga Hapon. Sila ang Wha Chi, isang grupo ng mga Tsinong gerilya na bahagi ng squadron ng Hukbalahap o Hukbong Bayan laban sa mga Hapon. Ano ang istorya sa likod ng grupong Wha Chi at ano ang naging partisipasyon nila para sa kalayaan ng ating bansa? Yan ang pag-uusapan natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Ang Wha Chi ay grupo ng mga Tsinong gerilya sa Pilipinas na tumulong sa pakikipaglaban sa mga Hapones noong World War Two. Kalaban din ng China ang Japan noong World War Two, kung kaya't hindi nakapagtataka na suportado nila ang kampanya ng Pilipinas laban sa mga Hapon. Noong May nineteen, nineteen forty-two, itinatag sa Candaba, Pampanga ang Wha Chi bilang Squadron forty-eight ng Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap. Binubuo ito ng mga komunistang Tsino na naninirahan sa gitnang Luzon. Lumikas sila sa Pampanga at ibang bahagi ng gitnang Luzon matapos bombahin ng Japan ang Maynila noong December nineteen forty-one. Kabilang rin sa mga kasapi ng Wha Chi ang mga veteranong sundalo ng Second Sino-Japanese War na nagtungo sa Pilipinas. Si Wang Ji ang nagsilbing unang chief commander ng Wha Chi habang sina Chen Kunshen at Wang Xingxiong ang nagsilbing chief of staff. Matapos ang kanilang pagsasanay sa Pampanga, inilipat ang kanilang unit sa Laguna at Tayabas na ngayoy Quezon Province upang dooy maging bahagi ng kilusang gerilya. Naging mahusay sa pakikidigma ang mga kasapi ng Wha Chi. Sa katunayan, isinunod ni Luis Taruc mula sa Wha Chi ang iba pang unit na gerilya sa bansa. Naging kaagapay rin ng iba pang unit ng gerilya sa gitnang Luzon at Kabikulan ang Wha Chi. Malaki rin ang kanilang naging papel sa pagtatag ng iba pang Chinese guerrilla unit sa bansa, gaya ng Philippine-Chinese Anti-Japanese Volunteer Corps o P C A J V C at ang Philippine-Chinese Anti-Japanese and Anti-Puppet League, Kangpan. Nang maganap ang labanan sa Maynila noong nineteen forty-five, naging katulong ng U S Army first Cavalry Division ng Wha Chi sa Hilagang Maynila. Naging bahagi sila ng pagpapalaya sa Los Baños Internment Camp na ngayon University of the Philippines Los Baños noong February twenty-two, nineteen forty-five at sa Santa Cruz, Laguna noong March nineteen forty-five. Nang matapos ang digmaan, tuluyang binuwag ang Wha Chi noong September twenty-four, nineteen forty-five at karamihan sa mga kasapi nito ay piniling mamuhay ng pribado.